What's up, mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng LCD frame. Ayan, kung napapansin nyo po mga idol, baluktot na kasi ang pinagkakabitan ng LCD. Kaya ayan, nakailang dikit na po ito mga idol, umaangat pa rin. Ayan, kung napapansin nyo po, ang dami na pong dikit na nailagay dito. At dahil lagi pong umaangat, pinabili ko ang may-ari ng frame. So hindi po ako ang nagdikit dito dati mga idol. So dahil nakita ko talagang baluktot na, pinapabili ko siya ng frame. At ayan, bumili nga siya mga idol. Pansinin nyo po yung dating frame niya, talagang nabaluktot ang pinakadulo. Kaya doon po sa dulo ang nag-aangat. At ayan, bago po natin galawin lahat, i-check po natin. Baka mamaya sa atin po pagbibintang. So ganun po mga idol, kapag nagpalit ka ng LCD frame, ang kailangan nyo po i-check lahat. Touchscreen, camera, mga volume. Baka mamaya pagbalik mo, hindi na gumagana. At ayan mga idol, pansinin nyo po, chinek ko rin po ang speaker. Ayan, so tumutunog po siya. So ang may check nyo mga idol, yung wifi, camera, mouthpiece, speaker. Baka mamaya may problema at sa'yo maibunto ng may-ari. Kaya dapat talaga kapag nagpalit ka ng frame, i-check nyo lahat. So ayan, okay naman ang volume at sinubukan ko i-off. So hindi po siya ma-off dahil latest version na po ito. At ayan, buksan na po natin at tingnan natin kung ano ang nangyari sa pinaka LCD frame. So mamaya mga idol, malalaman nyo po ang nangyari. So ayan, tanggalin muna natin yung pinakatakip niya sa likod. So ang binili po pala ng may-ari dito mga idol ay body frame at LCD frame. So sinama na lang daw niya dahil gusto niya maging bago lahat. So ang akala niya kapag pinalitan daw ng LCD frame kasama ang body frame. So dito mga idol, wag nyo nang palitan ng body frame kung baluktot lang po ang pinaka LCD frame para hindi kayo gumastos. At ayan, tanggalin natin lahat ng screw at mag-shoutout muna tayo rito. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, maraming salamat po sa inyong tiwala. Sa mga gustong magpaayos, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po. At ayan, iangat natin yung pinaka back housing. At kapag nagpalit ka nito mga idol, ang model po pala nito ay Realme C53. At ayan, ingatan nyo ang fingerprint dahil pwedeng maputol yan kapag nag-angat ka ng diretso. At ayan, tanggalin natin yung battery mga idol. So yun po yung una natin tanggalin. Next step, angat po natin yung LCD flex. So ingat-ingat din po yan, baka magkalamat, pati po yung flex sa koneksyon ng charging, at iangat natin yung motherboard. So next step mga idol, ayan, iangat natin yung banda sa charging board. At ayan, itong plastic na to mga idol, angat din natin yan dahil yan po yung takip ng battery mga idol para hindi siya maguga-uga. At ayan, tanggalin natin yung pinaka-antenna ng signal. At ayan, pati yung charging board magkasama yan mga idol. At ayan, yung flex ng charging, tanggalin natin. At yung pinaka-speaker, ayan, yan po yung speaker. At next step, yung vibrator. So yung bilog na yan, vibrator ang tawag dyan. At pinaka-earpiece sa taas mga idol. Next step, angat natin ang pinaka-flex power or volume, magkasama po yan. So ingat-ingat yan mga idol, kailangan nyo po yan ingatan dahil pwedeng maputol yan. At kung wala kang pamalit yan, kamot ka sa ulo dahil orderin mo yan, at lalo na kung nagmamadali ang customer at malayo sa lugar mo. At ayan, ito na po yung pinaka LCD frame. Dito po nakadikit ang LCD. Kaya next step, pinakahuli natin tatanggalin yung pinaka LCD. So ayan mga idol, ingatan nyo po magtanggal nito. Dapat initan nyo po ng konti para yung mga dikit sa LCD ay matanggal. Kasi kung pwersahin yan, masisira yan.
So, abono ka dyan mga idol. At ayan, tastasin po natin. So, init-initan lang po natin ng konti para naman hindi ma-damage. Kasi, ayan, dinikitan na rin pala daw ito mga idol dati dahil umangat na siya. At yung doon sa banda sa taas talaga ay hindi daw po talaga nadidikitan ng maayos, umangat. At ayan, pansinin niyo mga idol, ang dami pong pandikit na nailagay talaga. Kaya ingat-ingat mga idol, lalo na kung magtanggal ka ng maraming dikit, pwedeng bumigay. At sana mga idol, hindi yan bumigay. Tingnan po natin mamaya at linisan muna natin mga idol. At pansinin niyo po, ito po yung frame mga idol, nabali na po pala. Kaya nagbaluktot na po siya. Nadaganan daw pala niya ito pagtulog, paggising niya, nagulat siya na baluktot na. Yun pala, nabali na ang frame. At ayan, buti na lang merong available sa
online Shopee.
Ayan, pansinin niyo po, nabaluktot na talaga ang lumang frame. At ayan, yung pinaka-LCD mga idol, ang dami na pong dikit. Nakailang punta na daw siya sa paggawaan nito mga idol. At nung nakita ko talaga na baluktot ng frame, hindi ko na dinikit. In-advise ko sa kanya na bilhan niya ng frame at sa kabutihang palad, binilhan nga niya mga idol at sa akin niya pina-install. At ayan, pansinin niyo mga idol, straight na po siya. Ang kagandahan, kompleto na po ang LCD frame na nabili niya. At ayan mga idol, next step po natin, ilipat na po natin lahat ng tinanggal natin. So ganun lang kasimple, kapag nalit ka ng LCD frame, kailangan talaga matanggal lahat. Ilipat niyo po lahat. At kung nagkamali ka dyan mga idol, ay masisi talaga sa'yo. Kaya ingat-ingat mga idol. At ayan, ito na po yung sunod, yung speaker, may pandikit na mga idol. So next step natin, ayan, tanggalin natin yung mga plastic. So dyan po nakadikit ang connection sa baba, yung charging, mouthpiece, speaker, at vibrate. So yan, ilapat mo lang ng maayos at tanggalin natin yung plastic doon sa ilalim ng LCD para madikit ang flex. At next step, yung pinaka earpiece. Ayan, nakabit na natin. At next naman, yung pinaka flex ng power at volume, magkakasama po yan. Ayan, nag-apply tayo ng T7000 mga idol para hindi mauga-uga ang pinaka flex ng power at connected sa button. So ayan mga idol, nalapat na natin. At next step, yung pinaka motherboard. So linisan natin yung camera dahil naangat na ang taas at may mga alikabok. So ganun lang kasimple. So linis-linis din sa camera dahil kapag umangat ang taas, maapektuhan talaga ang camera kaya lumalabo. At ayan, tanggalin natin yung plastic. So dikit po yan ng battery mga idol. At wag natin kalimutan to, yung pinaka-lock ng battery po yan, yung plastic mga idol. So although pwede naman hindi na ibalik yan kasi may dikit na rin po doon sa pinaka-frame. At ayan, dahil nalagyan natin yung plastic, ibalik na natin yung battery sa pagkakalapat niya. At ayan mga idol, so dapat hindi na ito binili ni sir ang pinaka-casing or pinaka-body housing niya. So binili pa rin niya mga idol, ang akala niya kasama yan. So nilagay ko na lang. Kaya kung LCD frame lang ang nabaluktot, wag niyo nang bilhin ang ganito mga idol. At yan, ilipat natin yung pinaka-volume dahil ayan, kung napapansin niyo mga idol, ang pinaka-volume button na kasama sa pagbili, nakapintura lang, sobrang peke naman yan. So ayan, binalik ko yung pinaka-original niya na At ayan, yung pinaka-flex mga idol, nililipat din yan.
volume button.
At yun po yung button mga idol. So ang kagandahan nito, kompleto ang mga antenna niya mga idol, hindi mo na kailangan ilipat. Ayan, kitang-kita po yung mga antenna niya mga idol, yung mga gold-gold na yan. So Maraming ganito, nagpalit sila ng frame or housing, hindi na nagkakasignal dahil wala po yan. So kailangan ilipat yan. At ayan, binalik ko yung pinaka fingerprint button at yung original na volume button ay ibinalik ko para normal pa rin at matibay. So ayan mga idol, pansinin niyo po, ibalik na po natin at tingnan natin kung fitted ang pinaka body housing or yung pinaka back housing, back casing. At ayan mga idol, kung napapansin niyo po, normal na, malinis na tingnan at straight na siya. Kanina baluktot ang ibabaw, hindi ma-fix ang LCD. At ibalik natin lahat ng screw at tingnan natin mga idol kung nasira ba or na-damage ang LCD. Kaya isa po sa mga dapat natin ingatan pag naglipat tayo ng body frame ay yung pinaka LCD dahil napaka-sensitive po yan kapag tinanggal yan. At ayan, nag-apply ako dito ng double-sided tape para sa takip. At fitted din po yan kapag double-sided tape ang ilagay mo. Kapag tanggalin mo or DIY mo to, madali mo maiangat. Hindi mo na kailangan initan dahil double-sided tape lang siya. Madali po siyang maangat. At ang kagandahan nito, fit na fit pa rin yan. At tingnan natin kung na-damage ang LCD. At charge muna natin. At ayan, buti na lang hindi natin na-damage ang LCD. So isa po yan sa mga kinakatakutan kapag nagpalit ng LCD frame ay yung pinaka LCD. Napaka-sensitive po niyan mga idol. Kunting mali lang yan, pwedeng magkaguhit-guhit yan. At ayan, buti na lang good pa ang touchscreen at pati ang takip ay normal na. At tingnan natin mga idol, idikit na po natin. Gamit po natin ay T7000. So pwede nyo po gamitan ng ganitong method pag nagdikit kayo ng LCD kapag original pa. Sa gilid po ng LCD para pag naipit na yan, ay talagang kapit na kapit yan, hindi na yan aangat. At ayan sa baba mga idol, sa may LCD flex, doon nyo po idikit sa pinaka frame ng LCD. At ayan, naglagay tayo ng goma mga idol, tanggalin po natin sa loob ng 2 oras para yung LCD na nilalagay natin or yung pandikit ay matuyo na siya. Hindi na siya aangat dahil dati mga idol, kapag ipadikit daw niya ang taas daw talaga ay angat pa rin, hindi nadidikit. So, dahil po yan doon sa pinaka LCD frame na nabali. At ayan mga idol, after 2 hours, tinanggal ko na po ang guma. At ayan, tingnan natin kung fitted na ba ang taas. At ayan mga idol, after natin napalitan ng pinaka LCD frame, ayan, ito na po yung resulta. Sobrang fitted na po at straight na ang pinaka unit niya, hindi na baluktot. At napakagandang idea mga idol, kung baluktot na ang frame ng LCD mo, kailangan mo na yan palitan para iwas masira ang original na LCD. At ayan, normal naman ang touch mga idol, wala nang problema. At sana nakakuha kayo ng idea sa pagpalit ng LCD frame. At dahil napalitan natin mga idol, nabaklas natin lahat, i-check po natin ang mga function yung speaker. At buti na lang tumunog mga idol. Ayan, normal po ang speaker. Wala na po itong problema, hindi na to aangat basta-basta at hindi na masira ang LCD dahil hindi na po baluktot. At ayan mga idol, ito po yung pinagpalitan natin mga idol na grabe nabali talaga. Maraming salamat po sa inyong palaging panonood.